Hmm.
Ah.
Ito ba, Padre?
Yeah. Gracias. Gracias. Se- Señor. Señor. Ano ginagawa mo? Kailangan ko ng tubig. Sumisikip ang dibdib ko. Kailangan ko makainom. Senyor, bakit? Ha? Sino ka tunay?
Ngayon na ang tamang panahon upang kayo ay magpaalam na at pagbayaran sa impyerno ang lahat ng inyong mga kasalanan kay Maria Clara, sa kanyang kaawa-awang ina, kay Kapitan Tiago, at lalong-lalo na at sa aking ama.
Crisostomo Ibarra. Ha? Hindi. Hindi maaari ito. Si Ibarra ay matagal nang patay.
Sana nga ay namatay na lamang ako nang nakapiling ko na si Maria Clara. Si Maria Clara, namatay na lamang sa labis na hinagpis. Si Maria na namatay sa kalupitan ninyo ni Padre Salvi.
Melchor! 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 Mm. Mm.
Mm. Mm. Mm. Mm.
Senyor, ano nangyayari kay Padre Damaso?
Ayúdeme. Ayúdeme.
Inatake sa puso si Padre. Humingi ka ng tulong, magmadali ka!
No puedo respirar.
Ikaw ang ugat ng lahat ng ito, Padre. Kung kaya't muling babalik sa'yo ang bunga ng mga plano ko. Binabasbasan kita ng walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Hanggang sa muli, ubos na sa pagmamahal ang anak ng Diablo.
Matuto sa nakaraan.